Ayun o. Oh. <laughs> Sa lahat po ng aking uh, mga subscribers, followers at mga viewers, hayaan niyo pong ipaabot ko ang aking mapagpalang pagbati sa inyong lahat. Na sana manawari ay nasa mabuti kayong kalagayan, walang sakit, walang problema, at, uh, at lalong higit, malayo kayo dito sa mga politikong mambubudol. Hindi lang mambubudol, mga kawatan pa. Ayan, at uh, bago natin umpisahan yan ay at least nabati ko muna kayo dahil uh, yung last uh, video ko ay sa huli ko na nabati <laughs> dahil sa sobrang uh, uh, excited na akong ibalita sa inyo na ito palang si Risa nga ay uh, pinagnanasaan niya si Pastor Quiboloy. Ngayon po ay uh, talagang unti-unti na pong nadidiskubre kung sino-sino pa yung mga babaeng nagnasa at pinagpantasyahan itong si Pastor Quiboloy. <laughs> Grabe. Ano bang ano bang taon ngayon? Ta, uh, taon ng ano ba ngayon? Ah, uh, parang taon yata ng taglibog na yun doon sa mga matatanda. <laughs> Tingnan mo to si Risa. At uh, pinagpantasyahan pala niya itong si Quiboloy na ito na hindi pinagbigyan ay ayan kung ano-anong mga pinaggagawa yan dyan na uh, pilit na pinapa-attend sa hearing <laughs> si Quiboloy. Ngayon mayroon na namang isa pala. At uh, ayon nga dito sa ating mga pulang bayawak na kung saan ay uh, ito rin pala si Frank uh, Castrol. Ayan, Frank Castrol ha. Inuulit ko po. Ito pong si Frank Castrol. Hindi po si France Castro ha. Ay isa rin po pala yan sa nagpantasya kay Pastor Quiboloy. Ayan ay grabe naman. Talaga naman. <laughs> Ito raw itong si Frank daw na ito ay uh, kaya pala gigil na gigil din ipatawag diyan sa Kongreso. Sa Kongreso naman ito. Gigil na gigil ipatawag itong si uh, Pastor Quiboloy dahil ito pala talagang uh, uh, parang asong uyol daw pala ito na naglalaway pag nakikita itong si Pastor Quiboloy. Kaya gustong-gusto niyang umattend din sa hearing diyan sa Kongreso. Itong si Frank. Ayan. At uh, talaga namang uh, uh, taon yata talaga ng taglibog. <laughs> Ay, oh, di ba? Ay, grabe. Tapos ano bang itsura nitong mga uh, nagpapantasya kay uh, Pastor Quiboloy? Tingnan si Rose, Re, si Risa, mukhang tuko. Ito na si Frank, parang mukhang uh, di mo maintindihan kung uh, mukhang bayawak ito na mukhang daga. Naghalo-halo na yung uh, itsura nito. Tapos magpapantasya kay uh, Pastor Quiboloy. Tapos ngayon ay uh, hindi lang pinatulan ni Pastor Quiboloy, ayan, ipinatawag na rin dyan sa, pinapatawag na rin si Quiboloy dyan sa uh, Kongreso na para umattend sa hearing. Talaga rin naman. Oh, sana all. Grabe. Kaya unti-unti na pong lumalabas yung mga nauulol dito kay uh, Pastor Quiboloy. At uh, ito raw pala ay nagtuwad-tuwad pa pala ito kay, kay Pastor Quiboloy. Eh, nung, ma, nung mahimasmasan siya, wala na pala doon. <laughs> Wala na, inilayasan pala siya ni Pastor Quiboloy. Ay nabastusan. Kaya yan ngayon, ipinapatawag na dyan ngayon sa Kongreso ito si Frank. <laughs> Talagang mga immoral talaga itong mga putang nanto. Ha? Hindi lang mga magnanakaw itong mga ito. Itong nandyan, lalo takwan pa ito eh. Yan yung mga supplier pa ng mga armas ng mga N P A, itong uh, buwisit na itong uh, manyak din na ito. At uh, imagine mo, ah, hindi na nahiya sa sarili at uh, magpapantasya at pagpapantasyahan si Pastor Quiboloy. Ay grabe na ito. <laughs> Hindi ko, hindi ko nakiri ito. <laughs> Ayan, grabe no? Talaga rin naman. So, itong si Risa at saka itong Frank na ito, Castrol na ito, ay talaga namang uh, iba, iba yung uh, iba yung uh, threat. Talaga ang threat nito. <laughs> Ang threat talaga nila si Pastor Quiboloy. Wala na tayong magagawa doon dahil uh, wala eh. At uh, yun talaga. Kung ako lang kay Pastor Quiboloy ito, dapat na pinala ko ng pinala ang mga singit nito eh. Para, <laughs> para natauhan. <laughs> Nawala yung mga kalibugan nitong mga animal na ito eh. Para, oh, di ngayon sana, kung pinala niya ng pinala yan, di dapat sana, hindi na siya pinapatawag dyan sa Senado at saka dyan sa Kongreso. Ay, may, may mali ka rin, Pastor Quiboloy. Kaya minsan, ah, pagka may mga ganyan, tawagan mo ako at ah, para ma-advisean kita. <laughs> At saka, kwan, grabe, ano kaya ito nga? Ano kaya? May nararamdaman pa ba itong mga matatanda na ito? At para namang, uh, kung titingnan mo naman ito si Risa, ay parang uh, tuyot na kamyas na ito. Yung bang uh, kamyas na hinati mo tapos ibinilad mo yung tuyong-tuyo. <laughs> Ganon din si Frank Castrol. Uh, di ba? Parang uh, hindi mo maintindihan kung uh, ah, na El Niño, El Niño, na El Niño na yun. <laughs> Grabe. So, Talaga na mga napakakwa na ngayon. Hindi lang kwan, hindi lang uh, hindi lang uh, ang tawag dito, hindi lang yung uh, si Quiboloy ang uh, tinatarget itong mga ito. Uh, hindi pa, hindi na sila nagsawa sa kananakaw ng pera ng bayan. Tatarget <laughs> tatargetin pa nila si Pastor Quiboloy. Ay nako naman, grabe. Sobra na ang kaha, kamanyakan nitong mga ano. <laughs> Eh, grabe ah. At uh, anyway, seryoso na po tayo. At uh, ngayon po ay yung uh, pagtitipon-tipon ng uh, ng uh, prayer rally dyan sa Cebu. At uh, kung malapit lang po kayo at yung mga hindi po uh, hindi po busy, sige po at uh, uh, makisali na rin po kayo dyan dahil uh, yan naman po ay uh, para sa ating mga kababayan, sa ating bayan, at lalong higit uh, sa sa mga mahihirap din natin kababayan. Dahil naniniwala po ako na kapag ka napalayas na itong uh, uh, isang uh, bangag na ito at itong asawa niya smuggler na ito, ay palagay ko naman ay uh, kahit papaano ay mabibigyan na ng atensyon itong ating mga kababayang mahihirap. Ayan. Hanggat ito ang uh, namumuno sa bansa natin, itong bangag na ito, wala na pong kapag-pag-asa. Hindi na po niya kayang uh, hindi na po niya kayang mag-manage ng uh, bilang isang presidente. Bakit ko po nasabi? Dahil nga po hindi na po niya nababantayan ay yung mga anong-anong nangyayari sa bansa natin. Lalong higit dito sa mga budget itong mga mga politikong ito. Ito po ang uh, ipapakita ko lamang po ha. Baka po mabibigla kayo. Ito po ay nandyan po yan sa na, nasa kwa na po yan at na-broadcast na po ito. At uh, ulitin ko lang po baka doon sa mga hindi nakaalam. Imagine niyo, bawat isang senador pala, mga kababayan, ay tig si six billion. six billion po bawat isang senador. See? Kita nyo na. Grabe. Hindi na pinag-uusapan ng milyon. Bagamat dito sa Kongreso, uh, bagamat milyon pa rin yung pinag-uusapan, napakalaki rin po. Dahil ang bawat uh, uh, kongresista ay mayroong tig si seventy, seven zero, seventy million bawat isa.
Yan po ay bukod pa po dyan yung mga project-project nila na hindi ko maintindihan kung bakit may mga project itong mga unggoy na ito. Ay samantalang ang trabaho lang naman nila ay gumawa ng batas. Pero may mga project. Sila na, sila na may project, sila na ang contractor, sila pa ang, uh, ang uh, kahero. Oh, imagine mo yan. Grabe. Ganito kalalaki. Tapos, ganyan kalalaki na, na nagiging pira nitong mga animal na ito, wala pa silang gagawin diyan kundi ang mag-hearing na mag-hearing na wala namang kakwenta-kwenta. Bukod pa po yan, kada hearing po yan, nasa tatlo hanggang limang milyon ang binabayaran po nila. Depende po kung uh, kung uh, yung mga ilang, kung depende po sa mga uh, kung ilan yung dadalo mga source sa uh, personnel na or uh, resource person nila. O kagaya nila nga kay Risa, hindi ba't nagbayad ng tig singkwenta mil dyan sa mga uh, testigo niya mga piki na yan. Imagine niyo yan. Nakakapangilabot na malaman itong ganito. Pero uh, sa, sa totoo lang, kung uh, nakakasawa na magdadaldal ng ganito. Pero sabi ko nga eh, kung titigilan natin ang pagdadaldal ng ganito, lalong, lalong sasarga ang pagiging kawatan nitong mga ito. At least, kahit pa paano kung nakakapag uh, uh, daldal tayo rito. Lalo na, bilib na bilib talaga ako rito kay Maharlika. Dahil itong si Maharlika talaga, sa totoo lang, feel na feel ko yung pagiging Pilipino, feel na feel ko yung pagiging uh, uh, pagmamalasakit niya sa ating mga kapwa Pilipino. Bagamat wala siya rito at kahit kailan pwede na siyang hindi umuwi dito dahil American citizen na po siya. So ang ibig ko pong sabihin, dito po natin nakikita yung pagmamahal niya sa bayan, e, e, lalo na ito si, ito nga si Maharlika. Kaya kung totoo si nakakasawa na po talaga na uh, magsalita na magsalita rito dahil wala naman po talaga, kung ito tutuusin natin, kung nakikita natin ngayon, lalo na walang aksyon, walang ginawa itong presidente na ito, kundi hayaan na lang yung mga kawatan na namamayagpag dito sa bansa natin. Parang wala na tayong pag-asa. Pero ganun pa man, ay dapat wag na rin, wag rin natin tigilan ito na ibuyangyang ng ibuyangyang itong mga nangyayari sa ating bansa dahil ang talagang uh, ang talagang nasasagasaan dito ay itong ating mga kababayang mahihirap na walang masaing. Kaya naman ang sinabi ko rito, dahil mayroon po akong vlog dyan na nagsasawa na ako sa kasasalita ng ganito, pero sabi ko nga, hindi ko iiwanan itong mga mahihirap kong kababayan na pag ganun-ganun na lang. Tahasang, uh, sabi ko nga, uh, tahasang uh, Makipaglaban ako ng patayan din sa mga animal na ito. At ganun din yung paulit-ulit ko sinasabi rito na uh, kahit sino sa kanila, tanggapin nila yung mga hamon ko dyan na makipagpatayan sa akin. Para sa ganun, eh, sigurado naman ako sila ang tutumbay. Dahil unang-una sinasabi ko nga lahat, hindi ako gagamit ng kahit anong armas. Kahit na baril yan, hindi ako gagamit. Sila kahit itutok na nila sa akin yung kanyon, tatapatan ko pa rin yung mga animal, animal na yan. Oh. Ganito kahayop ang administration to. Ganito kademonyo. Imaginin mo, six billion kada senador. Ito, nilista ko. Sa congressman, dahil marami sila, nasa three hundred, uh, three hundred, uh, three hundred twenty yata itong mga congressman, sa tig seventy million isa, bawat isa. Sus, grabe, nakakahilo. Ay, nako, grabe na to. Kaya kung sabi ko nga, kung bumaliktad lang ang panahon at nagkataon na ako ang nandyan, lilipulin ko itong mga ito para hindi na mapamarisan ng mga uh, kabataan natin. Para hindi na nila, hindi na makita ng mga kabataan natin yung mga pinaggagawa ng mga yan. Para hindi na nila tularan. Sabi ko nga, yun, yun ang uh, uh, sana. Kahit isang buwan nga lang, sabi ko, kahit isang buwan hanggang dalawang buwan lang. Tudasin ko lahat itong mga ito. Sinasabi ko yan. Dahil ito naman talaga ang uh, totoong nagpapahirap, totoong mga piste ng lipunan. Kung hindi ba naman piste sa lipunan itong mga animal ito, ah, napakarami natin mga kababayang mahihirap, hindi yan ang pagtuunan ng paghihiring dyan sa Senado at sa Kongreso ang pinagtutuunan si Pastor Quiboloy na kung tutuusin naman ay hindi naman politiko yan, hindi naman, wala namang kinalaman yan sa kung ano paman. Yung sinasabi niya mga rape-rape na yan, na inaakusa sa kanya, ay di dapat sana ipadala na agad yan sa Korte Suprema. Sa korte na dapat yan at hindi dyan. Anong purpose mo, Risa? Na dyan mo gustong-gustong papuntahin si Pastor Quiboloy sa Senado para masilayan mo, ganun ba? At para pagpantasyahan mo na naman? Kapal ng mukha mo. Oh. Ganon din itong si Frank, Frank Castro na ito. Oh. Yung pala ay talagang ulol, ulol, ulol pala ito. Tulo laway pala ito kasi Frank Castro na ito. Oh, hindi na pagbigyan ni Quiboloy. Ayon, ang ginawa, doble-doble na. May Senado, may Kongreso, pinapatawag na. See?
Nasaan uh, din yung one hundred forty-five uh, million din na binigay rito sa mga N P A na ito? Yung mga, kwan dyan, yung mga congresswoman at congressman na N P A dyan. Hindi ka, ito nga hindi ko maintindihan eh. E diniklarang mga terorista yung mga yan kung bakit nandyan sa, sa naging mambabatas o naging uh, kongresista yung mga yan. Samantalang dineclare na mga terorista yan. Hindi lang kung sino lang ang nag-declare niyan. So, Korte Suprema, Korte Suprema at mga ibang bansa nag-declare na yung C P P N P A ay considered as terrorists. Pero nandyan, tingnan nyo naman, nandyan sa Kongreso. Mga siya, congressman sila, congresswoman sila. At isa na nga yung uh, uh, malaki ang uh, pag, uh, pagpapantasya dito kay uh, Pastor Quiboloy. See? Grabe. Saan ka pa nakakita? Oh. Saan ka rin nakakita? Ngay- at ngayon lang din ako nakakita ng isang speaker na hinihimod ang tumbong ng kanyang mga congressman. Tingnan mo. Anong ibig sabihin yan? Iisa lang ang ibig sabihin yan. Kung itong mga congressman na ito na humihimod, kitang-kita na naman yung paghimod sa tumbong ni Romualdez ng mga congressman nito. Kitang-kita ninyo, hindi yan kaila sa inyo. Nahimod tumbong itong mga kongresista ito. Ano ang mga kapalit niyan? Bilyones. Kita nyo naman. Ngayon, ako lang ba ang nakakapuna niyan? Maging si Ben Tulfo na kapatid ni Erwin Tulfo na congressman diyan. Ha? Napapansin niya yung pagiging himod nitong mga congressman kasama na yung kapatid niya si Erwin Tulfo. See? Anong klase kayo? Ano pa yung uh, Nograles niyan? Ah, na sinasabi nga ni Maharlika, milyon-milyon ang, uh, ang uh, budget nito. Hindi lang uh, milyon, abutin pa nga pala ng bilyon pala yan. Para lang mabigyan siya, ayun. Chug, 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 chug. Uh, kung si, kung si uh, Butod ay may jong, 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 jong. Uh, diyan naman sa Kongreso na binibigyan ng bilyon na uh, budget, jug, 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 jug. Ah. <laughs> Ay! <coughs> Mga immoral talaga itong mga buwisit na ito. Ah, kasama na lahat. Pagiging immoral, pagiging kawatan, pagiging demonyo, magkakasama na. Ano pa? Saan? Saan ka pa? Ano pang hahanapin nyo? All in one. Ayan. Hindi lang three in one eh. Ah, hindi lang Nescafe na three in one, kundi all in one. See? Jug, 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 jug. Ah. Ah. Tingnan mo yung mga los-los boys dyan. Ano nga sabi ni Kwan? Ano sabi ni Ben Tulfo? Yung mga los-los boys. Ibig sabihin yung mga kongresistang himod uh, tumbong ni Romualdez, ah, ay, ganun, nakaka, ito mga ito. Hmm. Nakakadira ito mga ito. Tapos wala pa silang katigil-tigil sa press conference, hearing, kagaya yan, ihihearing na naman sila na si, ihihearing na naman nila si Quiboloy dyan. Tingnan yung gastos niyan. Samantala napakarami nating mga ah, kababayang wala masaing, sana yan muna ang inuuna nila. Ay, ang problema nga, uunahin nila yung kalibugan nila, tapos yung pagiging kawatan nila, pagiging baboy at immoral nila, yan ang inuuna nitong mga animal na ito. Kaya, tama ba yung sinasabi ko na wala ka na mapili dito sa mga animal ito? Sa palagay ko po, tama. Kahit sino dyan, wala na, wala na talaga mapili. Lahat yan, ang tingin ko itong mga ito, parang mga ko na, may mga sungay na itong mga animal. Pero wala eh, hindi naman, hindi naman ko na eh. Hindi ta, kahit anong sabihin mo dyan sa mga animal na yan, bali wala sa kanya dahil ang mahalaga sa kanila yung mga bilyones na kinakawat nila. Yun ang ako ang importante sa kanila. Hindi importante sa kanila yung kung may magbabatikos sa kanila. Wala nang hiya-hiya ngayon. Unang-una, hindi na tinatabla ng hiya yung mga yan dahil uh, mas makapal pa sa talaba yung pagmumukha ng mga yan. Oh, di ba? Tapos, uh, yan pa. Hindi lang napagbigyan ni Quiboloy. Ayan na, kung ano-anong kaso na ang uh, ipinatong sa kanya. Oh, di ba? Sana nga lang ang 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 uh, sinasabi ko nga lang dito, sana kung mas napaaga pa yung uh, nung nalaman ko yan, na mas maaga pa, dapat sana in-advisean ko si Quiboloy na gamitan na na yan, pala yan. Yung mga Kalibugan ng itong mga ito. Para sa ganun ay kwan, makontento sila na isumpa nila yung baka kahit kailan hindi na sila tatabla ng kalibugan pag pinala mo ng pinala yung mga kipay na mga yan. Buisit. Mga immoral. Tarantado talaga. See, imagine mo ito. Bawat isang senador, six billion. Tapos may bu- marami pang bobo mga senador dyan. Ha? Hindi sweldo ito, ha? Iba pa yung sweldo. Hindi sweldo yan. Iba pa yung project ng mga put, ah, mga demonyong yan. Iba pa yung monthly expenses nila. Dahil nung panahon ni uh, uh, Senador Miriam uh, Santiago, ay monthly expenses lang yon, yung mga uh, kung ano-ano lang dyan na uh, expenses nga lang nila. one point two million isang buwan yan. <clears throat> Samantalang mayroon naman silang building dyan. Ngayon pala, oh, putang ina, six billion. Tumataginting na six billion. Sa congressman, seventy million. Daanan na sana kayo ng piste ng mga yawa kayo. Nagpapakasasa kayo ng pera ng bayan habang patuloy na walang makain itong ating mga kababayan. Sana mamatay na lang kayong lahat. Daanan na sana kayo ng piste ng mga yawa kayo. Para sa ganon, wala na. Wala nang uh, kawatan dito sa Pilipinas. Anyway, dito po sa aking mga subscribers, lalo na po dito sa mga bagong nag-subscribe, maraming maraming salamat po at uh, magmula po ngayon, pakatandaan po ninyo na mayroon po tayong Panginoon na gagabay sa inyo at magbibigay ng swerte sa inyong lahat. Doon naman po sa makakapanood nitong uh, video kong ito na hindi pa nakapag-subscribe, pindutin nyo na po ang subscribe dahil sinisigurado ko po sa inyo, hindi lamang kayo suswertehin, gugwapo kayo at gaganda. Hindi kagaya nitong mga itsura nitong mga politikong ito na lahat na lang ng itsura ng hayop nasa kanila na. Di ba ba? So, subscribe, like, and share. Yan po ang uh, susi para gumanda, gumwapo at swertehin yumaman. <laughs> Di po ba? Ah, maraming maraming salamat po muli at uh, pagpalain kayong lahat.